Sa akin ang asawa ko.
Hello guys, magsusurvey ako kung ang mga ulam ng mga kasama ko sa trabaho.
Sa totoo lang, sa apat na pung taon naming pagsasama, ay ganoon din katagal na nagtiis ako sa kanya.
Yeah. Dito tayo unahin.
Kaya tuwing naaalala ko siya ay naiisip ko rin kung gaano kalalim yung naipon kong galit ng panahon na yon.
Hello, hello, hello! Wow, ano kay ulam nito? Oh, sarap. Bukas ha, mag-chowking ta tayo.
At ito ang naging dahilan, kakakasal pa lang namin noon nang may malaman akong tinatago itong si Ramon.
Hello, hello, hello! Anong mga ulam? Ah, kahit ang sakit ang bilat ko. Ha? Anong ulam mo? Wow, ang sarap. Huwag ka nga magmamaganda ha. Crying lady ka naman. Anong ulam niyan? Oh, I love... Ano ba yan? <laughs> Hindi. Ano yan?
Puso na may sitaw.
I love heart. Puso.
Na may sitaw.
Oh, pwede pala yan.
Hmm, hindi naman tatanggi yan eh.
Oo, ginatan.
Sino nagluto?
Binili niya lang.
Ah, oh, saan mo binili?
Sa hardware.
Oh, akala ko sa Mercury Drugstore. Uy, bakit sa inyo malakas dito? Sa amin parang bulong lang. Kasi nasa amin yung puwet.
Ano ba nakatulad dito?
Sa inyo ah!
Hindi, sa inyo ang...
Sa amin!
Nakahiga yan.
Nung nakilala mo ko, alam mo babae
My God, kaya pala mahilig kami sa puwet. Kaya para kami mukhang puwet doon sa amin.
Ka pa nagbib.
Bili kayo Lucky Charms yan, oh. Cat.
Tsaka yung fifty pesos na.
Oo, di ba nakikita ko sa TikTok, ganyan din.
Pala yan.
Kaya tingnan mo, tuloy-tuloy ng aking biyaya. Yeah. May matatanggap naman akong blessings mamaya.
Ano kaya mo?
Ay, mag-cash card, mag-cash kiss pa pala ako sa ano.
Yung pinili ko ah! Ikaw
Talo naman ako.
dapat na magpasalamat ka pa eh!
Okay na.
Naghahabol sa akin.
Kasi mga seryoso itong mga kurebo na ito, makalayas na nga.
Tingnan mo to! Gawa ni Ate Amin, nilaglag pa!
Hayaan mo siya dyan.
Tigil ka nga sa kababasag ng pinggan!
Hoy, ano mga ulam nyo dyan?
Tumigil ka na sabi!
Steak.
Manahimik ka na!
Anong bisdak?
Tayo!
Ah, bistik. Beef steak!
Ano ang ginagawa mo?
Ano ba yung beef? Ano ba yung beef steak?
Beef, pork steak.
Oh, pork steak. Kasi pag baboy, pork steak. Pag beef, beef steak, baka.
Kasi,
Pag, oh, pag karabaw, bow steak.
steak kasi yung sabi niya, beef steak.
<laughs> Bow steak. Karak steak. Oh, di ba? Pag nota, nota steak.
Ang dami mo.
Ah! Ay, excuse.
Lumayas ka dyan.
<laughs> Nota stick. Uh.
Kahit ano pang sabihin mo, lalaki pa rin ako! Normal na sa akin ang
Oy, di lalaki ka.
Pati rin naman kayo mga babae! Kaya nyo rin gawin yun ah!
Oh, di ba, Ate Lisa, makinig ka.
Kaya mo din gawin yan.
Eh ano? Gusto mong sabihin na ikaw lang ang may karapatang magloko? Porque ikaw yung padre
Oh, sabi ko sa'yo, pati babae, nagloko din eh.
Lang ako tuwing nang bababae ka.
Wow, pahingi naman yan. Oy.
Tigilan mo ko sa mga katangahan mo.
Meron ba ako dyan isa?
Ikaw lang nagsasabi niyan. Nang babae lang naman ako pero dami mo na sinasabi.
Oh, bi ang bait naman nito.
Palabasin mo na lang muna to.
Sana kunin ka na ni Lord.
Pwede ba? Itigo mo na yung bibig mo. Tabi-tabi na oh!
Hindi, nag, di, meron, nagtitinda ako dati dito. Sa ano, sa ba, sa gloves.
Alam mo, iikot at iikot Mabuti
Inukre ako, binuli ako.
Oy, kahit kung ano kaya gawin ng lalaki, kaya din ng babae.
pa, huwag mo na ituloy ang pag-iimpake mo at matulog na tayo.
Hindi pwede!
Ang sabi, ah, puki lang.
Pag-usapan na lang natin ito bukas.
Salamat.